Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isa sa mga paksang tinalakay ni Ogie Diaz at ng kanyang katandem na si Mama Loi sa Showbiz Update ay idinaan muna sa blind item. Tungkol yun sa isang sikat na male personality na aabangan ang paglipat sa GMA. Maugong daw kasi ang balita tungkol sa network transfer ng kanilang subject. A little later, tinukoy nila ito bilang si Boy Abunda. Pero paniniyak ni Mama Loi, ayon daw sa source niya ay under negotiation pa ang paglipat. Hindi pa raw sarado ang deal dahil inaayos pa ang monetary aspect nito. Sinabi naman ni Ogie na kung sakaling matuloy si Boy sa paglipat nito sa GMA ay posible ring bumalik ito sa ABS-CBN kapag nabigyan na uli ng prangkisa ang network. But they stressed na the mere fact na napipinto ang paglipat ni Boy sa GMA only means na hindi ito nagsunog ng tulay. Para sa kaalaman ng marami, galing muna si Boy sa GMA bago lumipat sa ABS-CBN. Minsan na ring nasabi ni Boy sa source na nai-imagine ng Asia's King of Talk na babalik siya sa GMA. Prophetic kumbaga. Anong masasabi mo sa balitang ito?